Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Papayagang bumiyahe sa ilang piling ruta ang mga tradisyonal na jeepney na hindi pa nagpapakonsolidate ng prangkisa hanggang Enero at 31 sa susunod na taon. Sa pinakahuling memorandum ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, sinabing papayagan ang mga operator na bumiyahe sa mga ruta kung saan mas konti sa 60% ang consolidated. Maghahain naman ng show cause order ang LTFRB sa mga driver at operator na hindi pa nakoconsolidate. Matatanda ang sinabi ng gobyerno na posibleng matanggalan ng permit to operate ang mga jeepney na hindi pa na-consolidate bilang kooperatiba o korporasyon sa ilalim ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Ayon sa LTFRB, lahat ng mga hindi nakasunod sa deadline sa Disyembre at 31 ay hindi na maaaring bumuo ng sariling grupo o sumali sa mga grupong consolidated na. Naunang nagbabala ang mga transport group na magkakaroon ng krisis sa transportasyon kung hindi makakabiyahe ang libu-libong tradisyonal na jeep na hindi pa na-consolidate. Dumating sa bansa ngayong araw ang 9 na overseas Filipino worker at 5 bata na lumikas mula sa bansang Lebanon. Ayon sa Department of Foreign Affairs, dumating sila sa NAIA Terminal 1 sa Pasay City kaninang umaga. Sinalubong sila ni Department of Migrant Workers Assistant Secretary Venecio Legaspi at Francis Ron de Guzman. Nakatanggap ang mga OFW ng tulong mula sa DMW at Overseas Workers Welfare Administration tulad ng on-site assistance at reintegration. Umabot na sa 111 ang mga OFW na lumikas mula sa Lebanon sa gitna ng bakbakan ng Israel at mga militanteng Hezbollah. Itinaas noong Oktubre sa Alert Level 3 ang Lebanon kasunod ng paglala ng tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah dahil sa pag-atake ng grupong Hamas. Noong Disyembre 10 naman, sumiklab ang bakbakan sa border ng Lebanon at Israel nang magpalitan ng pambobomba ang Hezbollah at Israel. Umabot na sa 88 ang bilang ng mga individual na nasugatan kaugnay ng pagpapaputok bago pa man sumapit ang bagong taon. Ayon sa Department of Health, kabilang sa mga ito ang isang 4 na taong gulang na batang lalaki na aksidenteng nalunok ang watusi sa kanilang tahanan. Samantala, naitala din ang nasa 13 bagong kaso ng fireworks-related injuries mula kahapon ng umaga hanggang kaninang alas 6 ng umaga, kung saan 5 sa kanila ay nagtamo ng sugat dahil sa paggamit ng ipinagbabawal na paputok. Ilan nga sa mga ito ay ang Boga, Five Star, Piccolo, Plapla at pati na rin ang Whistle Bombs, Luces at Quitis. Karamihan sa mga kaso ay nasa National Capital Region, Central Luzon at Ilocos.
Ipinaalala naman ng Philippine National Police sa publiko na iwasan ang pagbili ng paputok lalo na kung online dahil maaaring magdulot ito ng panganib sa kaligtasan. Ayon kay Police Colonel J. Guillermo, pinuno ng Cyber Response Unit ng PNP Anti-Cybercrime Group, ang mga paputok na binibili online ay maaaring magliyab at magdulot ng aksidente habang idinideliver. Bahagyang tumaas ang kaso ng COVID-19 sa Metro Manila ayon sa tala ng OCTA Research. Sa isang tweet, sinabi ni OCTA Research Fellow Dr. Guido David na bahagyang tumaas ang COVID-19 positivity rate kung saan naitala ito sa 24.8% noong December 26. Anya, mas mataas ito kumpara sa 22% na naitala noong December 19. Ang positivity rate ay tumutukoy sa bilang ng mga taong nagpositibo sa COVID-19 mula sa mga nagpasuri nito. Dagdag pa ni David, posibleng nasa 250 hanggang 350 na ang bagong kaso ng impeksyon sa iba't ibang rehiyon sa bansa hanggang nitong December 28. Payo naman ni Health Secretary Teodoro Herbosa, ugaliin pa rin ang pagsusuot ng face mask para maiwasan ang COVID-19. Umabot na sa mahigit 82.8 milyong Pilipino ang nakapagparehistro na para sa Philippine Identification System o ang National ID. Ayon sa Philippine Statistics Authority, katumbas ito ng 70% ng target na 72 milyong magpaparehistro. Nasa 48 milyong PhilID naman ang nailabas na ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Nasa 44.8 milyon na ID naman ang idineliver ng Philippine Postal Corporation. Umabot din sa 44.14 milyon ang mga e-PhilID na naimprenta at na-download. Ayon kay National Statistician Dennis Mapa, ginagawa ng PSA ang lahat para maabot ang mga Pilipinong hindi pa nagpaparehistro sa PhilSys. Kabilang sa mga napuntahan nila ay ang mga liblib na lugar sa Agusan del Norte at sa mga komunidad ng mga Badjao na nangangailangan ng Certificate of Live Birth. Binibilisan na rin anya ang paglalabas ng mga PhilID at e-PhilID. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 4 na araw na lang, 2024 na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.